Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo tatlo, versikulo pito hanggang labing dalawa. At makikita natin sa ebanghelyong ito na si Jesus ay umalis kasama ang kanyang mga alagad at sila'y nagpunta sa tabi ng lawa. At kung ating babalikan ang mga naunang kapitulo at versikulo, makikita natin si Jesus ay nagkaroon ng diskusyon laban sa mga pinunong relihiyoso ng mga sinagoga, mga Pariseyo, ang mga eksperto o tagapagturo ng kasulatan dahil sa araw ng pamamahinga o ang araw ng Sabat. Kaya nga sa ebanghelyong ito, sinabing umalis si Jesus kasama ang kanyang mga alagad. Ang ibig sabihin ay lumabas si Jesus sa mga sinagoga, sapagkat tila ba doon ay wala siyang lugar upang ipahayag ang kaharian ng Diyos. Wala siyang lugar sapagkat ang mga pinunong relihiyoso ay ipinagtatanggol ang kanilang posisyon. Kaya nga't gumagawa sila ng paraan upang makakuha ng mga katibayan para akusahan at kondenahin ang Panginoon, si Hesukristo. Hinahanapan nila siya ng pagkakamali. Kaya nga kung wala siyang lugar sa mga lugar panalanginan, sa mga sinagoga, siya ay kailangang lumabas. Kaya nga sa ebanghelyong ito, pumunta siya sa lawa. At bagamat wala na siya sa lugar na pangkaraniwang pinupuntahan ng mga tao para katagpuin ng Diyos, siya ay nasa tabi ng lawa. Sinundan pa rin siya roon ng napakaraming tao. Sabi sa ebanghelyong ito, mga taong buhat sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa ibayo ng Jordan, at sa palibot ng Tiro at Sidon. At makikita natin dito ang sinasabi ni Papa Francisco na minsan tayong mga nasa simbahan ay kailangang lumabas at abutin yung malalayo, abutin yung mga nasa laylayan ng lipunan, abutin yung mga taong ang tingin nila sa sarili nila ay hindi sila karapat-dapat pumasok sa mga bahay panalanginan. Ang sabi nga ni Papa Francisco, ang totoong pastol ay pumupunta kung nasaan ang kanyang kawan. Kahit pa nga ang mga tupa niya ay naliligaw, ito ay kanyang pupuntahan. At sinabi ng Santo Papa na kailangang ang pastol ay magkaroon din ng amoy ng kanyang tupa. At tila ba itong ebanghelyong ito ay ayun ang ipinapaliwanag sa atin. Wala siya sa karaniwang lugar, dalanginan, sa lugar kung saan ipinapahayag ang Diyos, ngunit sinundan siya ng napakaraming tao. At ang mga taong ito ay hindi lamang taga-Galilea. Ito'y mga tao mula sa malalayong puok na malayo ang nilakbay upang makatagpo nila ang Panginoon. At bakit ba sila naglakbay? Sabi sa ebanghelyong ito, sapagkat nabalitaan nila ang lahat ng kanyang ginagawa. At ano ba ang mga ginagawa ng Panginoon? At kung babalikan natin ang mga ebanghelyo nitong nakaraang araw, ipinapahayag niya ang mabuting balita ng pag-ibig ng Diyos. Tinatawag niya sa ang mga tao sa pagsisisi, pinapagaling ang mga may sakit, at pinapalaya ang mga inaalipin ng masasamang espiritu. Ang ibig sabihin ng dahilan ng mga taong ito ay isa sa mga bagay na ginagawa ng Panginoon. Maaring ang iba ay inaalihan ng marurumi at masasamang espiritu. Nais na nilang lumaya. Ayaw na nilang malito. Nais nilang gumaling. Katulad nga ng ating pinag-usapan itong mga nakaraang araw, ang taong inaalihan ng masamang espiritu ay wala sa kanyang sarili. O kaya naman ay maraming pagkatao. Hindi siya, hindi niya kayang kontrolin ang kanyang iniisip, ang kanyang mga kilos. Gusto niyang maging maligaya, ngunit hindi siya naging maligaya. Ang iba naman ay mga taong inaalipin ng kasalanan at nais nilang magsisi at nais nilang makatagpo ang isang uri ng pag-ibig na kayang magmahal sa mahihina, marurumi, mga nasa kadiliman. At sila ay sumusunod sapagkat nais nilang makalaya. At ang iba naman ay may sakit na pisikal.
Ang mga taong may sakit na pisikal ay wala ng lakas, nanghihina na. Lalo pa nga yung mga taong may sakit na wala ng lunas. Kaya nga ang mga taong ito na sumusunod kay Hesu Kristo, isa lamang ang tangi nilang nakikitang lunas na makatagpo nila ang ating Panginoon. Kaya nga sila ay naglakbay ng napakalayo para makatagpo siya. At itong ebanghelyong ito ay para sa ating lahat sa araw na ito. Sapagkat maaaring ang ating buhay ay napakalayo na sa Diyos, napakalayo na sa Panginoon. Kung kaya naman nakikita natin ang ating mga sarili na inaalihan na ng maruruming espiritu. Gulo na ang ating isip, tayo na ay lito. Wala na tayong lakas. Kontrolin ang ating katawan, ang ating laman, ang ating mga ginagawa. Ang iba naman sa atin ay maaaring may sakit na pisikal, nanghihina na, at kailangang mahawakan si Jesus. Ang iba naman ay maaaring may sakit sa espiritu, sa kaluluwa, o may sakit sa isip. Mga taong nasa depresyon, mga taong nawawala na ng pag-asa, mga taong wala ng kahulugan. Kaya nga, sa ebanghelyong ito, lahat ng mga tao ay tinatawagan at binibigyan ng konsolasyon. Napalayo man tayo sa Panginoon, siya ay lalabas sa lugar ng Diyos upang katagpuin tayo kung saan niya tayo nais katagpuin. Kaya nga, ang misyon ng simbahan ay hindi lamang sa loob ng simbahan, hindi lamang sa batong simbahan ng parokya. Kailangang lumabas ng mga Kristiyanong Katoliko para abutin yung mga nasa laylayan, yung mga tupang hindi makalapit sa batong simbahan. Kaya nga, makikita natin na napakaraming tao ang naparoon sapagkat narinig nila na si Hesu Kristo ay nagpapagaling ng mga may sakit, ng mga inaalihan ng demonyo. At kadalasan, si Hesu Kristo ang humahawak sa mga may sakit, sa mga may ketong. Nililinis niya at pinagagaling. Hinahawakan niya at kinakausap ang mga inaalipin ng masamang espiritu. Sa kapangyarihan ng kanyang salita, sila ay pinapalaya. Ngunit sa ebanghelyong ito, hindi na si Hesu Kristo ang humahawak sa mga tao. Sabi sa ebanghelyong ito, lahat sila ay naroon at nais nilang mahawakan man lamang siya.
At makikita natin na sa desperadong kalagayan ng mga tao, ang kanilang nais sa kaibuturan ng kanilang mga kalooban ay mahawakan ang Panginoon. Makikita natin ito doon sa kasaysayan ng babaeng dinudugo. Labing dalawang taon na siya naghahanap ng lunas, ngunit hindi siya bumuti. Siya pa nga ay lumala, lumubha ang kanyang sakit at naubos pa ang kanyang ari-arian. Kaya wala na siyang lunas, wala nang pag-asa. Kaya nung dumaan si Jesucristo, sinabi ng babaeng dinudugo na mahawakan ko lamang kahit laylayan ng kanyang balabal, ay gagaling na ako. At makikita natin ang isang napakagandang misteryo dito, ang pagsilang ng pananampalataya sa mga taong naghahanap ng lunas sa kanilang mga suliranin. Kaya nga sa araw na ito, maaari nating sabihin sa ating mga kalooban na nais kong mahawakan ang Panginoon. Upang mahawakan ng Panginoon, ang ating simbahan ay may pagtuturo. Maaari natin siyang mahawakan sa mga sakramento. Sa tuwing tayo ay dadalo ng banal na Eukaristiya, maaari nating mahawakan konkreto ang ating Panginoon sa pagtanggap natin ng komunyon. Sa tuwing tayo ay baba-, magbabalik loob at papasok sa sakramento ng kumpisal, nahawakan natin ang pagpapatawad, habag at pag-ibig ng Diyos. At kung tayo ay may sakit pisikal, maaari nating mahawakan ng Panginoon sa pamamagitan ng sakramento ng pagpapahid ng langis. Ngunit, maaari rin nating mahawakan ang Panginoon sa pamamagitan ng pakikipagtagpo sa Kanya, sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa pagbabasa ng kasulatan. Kaya nga ang ebanghelyong ito ay paanyaya na magkaroon tayo ng pag-asa. Bagamat sa ebanghelyong ito, sinabi ni Jesucristo na maghanda ng bangka upang hindi siya maipit o madurog sa napakaraming taong dumaragsa. Ngunit alam natin na noong sumakay si Jesucristo sa bangka ay hindi naman siya lumayo. Siya ay dumistansya lamang upang bigyan ng maayos na pananaw o maayos na tingin kung paano niya tuturuan ang mga taong lumalapit sa kanya. Sapagkat sa pagsakay niya sa bangka, ang mga tao ay nandun pa rin sa tabi ng lawa. At silang lahat ay nakatingin kay Jesucristo, silang lahat ay naghihintay. At si Jesucristo ay may pagkakataong turuan sila. Hindi lumalayo ang Panginoon.
Palagi siyang nakatanaw, palagi siyang nakatingin. Alam niya ang lahat ng pangangailangan natin. Kaya nga, sa araw na ito, tayo ay magtiwala sa dakilang pag-ibig. Malayo man ang ating nilakbay, tayo man ay hapo at pagod sa buhay. Narito ang Panginoon, tayo ay kinakatagpo. Hinahayaan niyang hawakan natin siya. At binibigyan niya tayo ng pagkakataong makinig sa kanyang mga salita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.